Hello mga kamami! Andito na naman si MamiMars! Hindi tayo magluluto ngayon pero ayan, samahan niyo lang akong maghugas ng aking mga babies. <laughs> It's Saturday weekend! Ito naman ang gagawin ni Mami kasi huhugasan natin ito guys kasi ano siya yung maalikabok na. So, itong mga plants na ito ay naka-seated doon sa aming mga bedrooms at dito sa sala ay maalikabok. Ang trabaho ng plants sa loob ng bahay, mga indoor plants, ay mag-absorb ng toxic at alikabok. So, kailangan na natin silang hugasan para hindi sila ma-suffocate. Kasi kapag na-suffocate na itong mga to, maaaring makasira sa kanila. Kaya hugasan din natin, alisin natin yung mga kumapit na alikabok para sa new beginning ng next week, next other week. So, ayan guys. At palitan din natin ang tubig kasi ito mga water to. Hindi nilalagyan ni Mami ng kwanto ng lupa kasi mahal ang lupa dito. Kaya puro mga water. Ayan, para siyang water lily guys. So, tubig lang yung bumubuhay sa kanya. Nilagyan ko ng konting bato. Ayan. Meron siyang konting bato para hindi siya tubig. O, diba? Fresh na fresh na naman sila. At alisin din natin yung infected na leaves para maging fresh. Meron pa akong sticker handmade by MamiMars. <laughs> Ayan. Make sure na alisin din yung tubig every weekend para mapalitan siya. Sakaling may mangitlog doon na at least ma-drain at hindi yan mabubuhay. So, kung kaya natin na 2 times a week siyang i-drain yung water, like Saturday, then Wednesday, i-drain natin yung water. Pero si MamiMars, konti lang yung ilalagay nating tubig. Ayan. I-drain natin. Kasi every week lang ako nagdi-drain. So, konti lang siya. Pagdating ng Saturday, after 1 week guys, konti na yung tubig. Eksakto lang iinumin niya, nandito na siya. So, at least yun, maiwasan siya na kung may mangitlog man na kapitbahay na lumilipat tulad ng lamok, at least hindi siya maninirahan dito. So, konti lang. O, diba? Fresh na fresh na siya. And bagong ligo ang mga babies ni Mami.
Eto, mayroon din tayong, ito naman guys, ito yung aking cup. So, ito, dapat sana ito yung favorite cup ko for my coffee. Pero nangyari, naging halaman na ang karga, hindi na coffee. And of course, kasi gusto-gusto ko siya, stay gold, ayan. Pag nakikita ko yung stay gold na yan, kasi parang nai-inspire ako. Parang naisip ko, I can be a gold. <laughs> I can be a gold, so stay gold. Ito naman yung cup na, ano, pinalagyan ng tawag nito, empty bottle ng isang pagkain. So, nilagay ko siya doon. Konti lang din yung tubig para mag-hold lang yung tubig. Then, ilalagay natin sa loob para hindi yung cup ang ayan. So, ganyan lang siya guys. Yung cup pwede pa rin gamitin after na kung ayaw mo nang maghalaman ng ganito. Ang kagandahan ng mga halaman na ito guys ay hindi ko problema ang lupa. So grabe, ito 1 month, 1 month ng mga to kasi mga new to mga to. Ano, 2 months na pala siya, magto 2 months na. Grabe, ito magto 2 months na. Oh, tignan nyo guys, nung nilagay ko ito, konti pa lang. Yung mother plants pa lang niya, ito lang yung nilagay ko nung 2 months ago. Masyadong maraming tubig. So, ito lang yung nilagay ko 2 months ago. Now, may mga bagong baby na siya. May mga new babies na siya. O, diba? So, yung mga katulad kong mahilig sa halaman at problema nyo yung lupa, guys, ganitong halaman ang hanapin ninyo. Ewan ko kung anong pangalan ng halaman na to. Hindi kailangan ko linisan. So, ayan guys, ang dami na niyang roots. So, actually, itong halaman na ito ay family yata ng mga lily or pothos. So, itong mga to guys is nakadesign talaga for indoor. Talagang ito ay maganda para sa indoor. And of course, ang indoor plants kasi guys, importante din yan. Lalo kapag mababa ang oxygen ng bahay. Kapag marami tayong indoor plants sa loob ng bahay. Pero pilihin din yung mga indoor plants kasi may mga indoor plants din na hindi pwede na hindi siya healthy. Pero itong mga to, nire-review ni Mami, ito ay wala, zero toxic content siya. May mga indoor plants kasi may mga toxic content siya. Although magaling din siyang mag-absorb ng toxic material or toxic content ng loob ng tahanan. Pero ganon din siya magbuga ng toxic. So, ito guys, nireview ko din, wala siyang toxic contents. Ayan. So, napakaganda nito guys kasi tignan nyo, oh, wala siyang lupa. Hindi ko ginamitan ng lupa.
Pero pag nag-ano tayo ng tubig, naghalaman tayo na nilalagay sa tubig, make sure na malinisan yun ng within a week. Yun na yung pinakalongest na paglinis natin. Kasi kapag hindi natin nilinisan yan, maaring may titira doon na mangingitlog na tulad ng lamok, ay hindi rin advisable. So, pag ganitong gawin natin, make sure na konti lang yung gagawin natin ganito para ma-accommodate natin linisan yan. Kasi hindi rin advisable kung hindi ito nalilinisan dahil ito ay pinangingitlogan ng mga insekto tulad ng lamok. Ayan guys, malinis na yung ano, malinis na yung ugat. Bakit ko nililinisan to? Kasi yung mga lumang mga ugat o mga sanga, maaari itong masira at magko-cause ng hindi magandang amoy. Tulad nito, kailangan alisin nito, itong mga ganito. Kailangan din alisin ito. So, kailangan malinis na malinis siya para ano siya, para healthy din siya. The more na malinis siya, healthy siya and mabango. Hindi yan magko-cause ng kung ano-anong amoy ng tubig. Kahit after 1 week yan, walang amoy yung tubig. Kasi madedetermine mo yung halaman na ganito, na marumi, kung hindi nalilinisan. Kasi mabaho. Mabaho yung water after 1 week. Ito guys, wala siyang amoy after 1 week kasi malinis siya. And naaalis yung mga lumang sanga, lumang, ay karamba. And lumang ugat. Ayan. So, kinakalkal din natin yan. Pwede din natin alisin yan. Okay. Here you go. Ginanting natin. Where are you going? Okay. So, may nakita tayong luma. Ito hindi pwedeng itapon to. Another new babies ang ipoproduce nito. Mga ganito, maliliit na ganito. I-set mo lang doon sa mga nadidiligan na area na sa gilid-gilid ng paso na may halaman. Another babies ang maipoproduce niyan. So, tulad nito, kasi meron na siyang new baby, pwede na nating alisin yon. Ito, magkakaroon na naman ng new baby to pag nilagay natin sa ibang paso. Grabe, ang dami na niyang baby after 2 months. So, ito talagang dito lang sa loob ng kwarto ng anak ko. Sa loob lang ng kwarto ng anak ko doon nakaset. Ay, karamba. Ang tubig nito ay less than half. So, 1 week yan, 1 week yan. Ayan. Ang sasaya na nila. Oh, yeah.
Okay. So, ito naman ginagawa ni Mami pag ganitong weekend. Pero marami pa tayong didiligan. Dagdag trabaho. <laughs> Ito guys. Ito yung marami ka ng trabaho, may dagdag trabaho pa. Pero nakakatuwa lang kasi yung loob ng bahay mo na green na green, may nakikita kang green, nakaka-relax din kasi. Yan. Tinatawag na lang, marami ka ng trabaho, dinadagdagan mo pa ang trabaho. Kasi halaman lang yan guys, pero nakakatulong din talaga yan. Pagdating mo ng bahay na pagod na pagod ka, siya yung nakikita mo din. Aside from ano, nakaka-relax, nakaka-presko ng utak. Akala natin, psychologically lang yun, but sa totoo lang, totoo yun. Nagkakaroon siya ng malaking tulong nito sa health natin. Kasi ito, nag-absorb ng toxic sa loob ng bahay. Yung parang toxic na nanggagaling sa mga pinanlilinis natin dito sa loob ng bahay or dating mga, kasi ang construction or mga wood materials natin is treated yung mga yan. Hindi natin alam kung paano yan. At yan in a year, may mga chemical na lumalabas mula sa mga material ng bahay. At instead na tayo yung mag-a-absorb, ay yung mga halaman. Actually, itong loob ng bahay namin dati, in 2 weeks, namamatay na yung isang pot na snake plant. Kasi sa kadahilanan na sobra daw, mataas daw talaga yung toxic dito sa loob ng bahay namin. Pero in after how many years, ngayon lang talaga siya nabubuhay. Dati itong mga to, in 2 weeks lang namamatay na. So, parang unang buwan pa lang na hindi sila namamatay. And actually, lagi namin pinapalitan yung mga halaman na nilalagay namin dahil lagi yan na ano, nalalanta kahit anong alaga, kahit yung mga nalalanta na halaman sa loob ng bahay at pero naalagaan naman, huwag isipin na hindi naalagaan or ayaw niya. It's either ganun karami yung toxic na na-absorb kaya hindi niya makayanan. So, ngayon, napagtanto ko din, kailangan din nilang mahugasan, kailangan din nilang maligo, tulad din nating mga tao. Kasi, na-realize ko din guys, kapag hindi mo rin yan pinaliguan, kapag in a week, inabsorb na niya yung maraming mga toxic na na-absorb, then, tapos ano pa siya, and of course, maalikabok pa, masusuffocate din yan tulad natin. So, ayan na guys, tapos na yung ating paghuhugas ng halaman. And thank you so much. Next, put me in favorites, and sa susunod na video natin ay share din natin kung ano pa yung mga halaman na pwede nating ilagay dito sa loob ng bahay. Thank you, thank you. Have a great day!